Ang Manila Zoo na itinayo pa noong 1959 ay tahanan ng mahigit 600 mga hayop. Pero ngayon, kalunos-lunos na raw ang kondisyon ng mga hayop dito. Bukod sa maduming mga kulungan, karamihan daw sa mga ito namamayat. Kaya naman mungkahi ng ilan, napapanahon na raw para ipasara ang Manila Zoo. May report si Steve Dailisan.
Mahigit kalahating siglo na ang Manila Zoo. Minsan naging paborito itong pasyalan ng maraming bata. Nasa 5.5 hectares yung kabuang lawak nitong Manila Zoo, tahanan ng mahigit 120 species o uri ng mga hayop. Nasa 650 yung kabuang bilang nila. At ang pinakatampok na atraksyon dito ay ang elepante na ang pangalan ay si Mali. Magto 34 years old na siya at bukod tangi dito sa Pilipinas. Bumisita ngayong hapon dito sa zoo ang aktres na si Anne Curtis. Kabilang siya sa mga celebrity na nababahala ngayon sa kondisyon ng mga hayop sa zoo at nag-post ng panawagan sa Twitter. Naging trending topic pa nga ang Manila Zoo sa naturang social networking site dahil sa di umano'y kalunos-lunos na kalagayan ng mga hayop dito. Ang grupong People for the Ethical Treatment of Animals o PETA, 7 taon nang nananawagang ipasara ang Manila Zoo. Ang mga hayop daw kasi rito ay nakakaranas ng tinatawag na zoonosis o sakit na bunga ng pagkabagot sa loob ng kulungan.
Napakalupit nito sa mga hayop. Kung titignan mo yung tubig nila, yung iniinuman nilang tubig, karamihan puro lumot. Tapos pinapakain lang sa, lalo na kay Mali, pinapakain siya ng isang loaf ng bread. Yun ang mapapakain sa kanya sa loob ng isang araw. Na kung titignan mo, hindi ito yung talagang kinakain ng mga elepante.
May naglunsad pa nga ng signature campaign sa internet na sumusuporta sa pagpapasara sa 52-year-old na zoo. Pinuna rin sa ilang blogs ang kondisyon ng mga hayop at kalinisan ng mga kulungan. Payat at tila malnourished daw ang ilang hayop. Araw-araw naman daw kung linisin itong kulungan ng mga hayop. Ang kaso kapag sobrang dami na ng mga bisita, hindi na rin sila nababantayan. Yung iba, para matawag yung atensyon ng mga hayop, ayun, binabato sila ng mga bote ng mineral water. Yung iba naman, naghahagis pa ng plastic ng chichirya. Kaya nakakadagdag sa kalat.
Hindi mo masasabi kung mataba ang isang hayop ay healthy na. Usually, ang hayop na healthy, dapat manganak yan, dumami. If the animals are not healthy, hindi dapat sila dumami rito.
Si Manila Mayor Alfredo Lim tutol sa mungkahing pagpapasara sa zoo. Sa katunayan, plano pa nga raw nilang mag-import ng elepante mula Thailand o Sri Lanka.
Eh, kung pasasara rin lamang, eh di sana pumayag na ako nung araw pa na ilipat na sa Cavite o sa Tagaytay. Eh pag nilipat ko yan, oh, eh kawawa naman yung mga tiga Manila. Mawawalan sila ng zoo.
Oh. Eh, ang dami nga nagkaka-interest dyan eh, sa lupang yan eh. Oh. Dahil gusto nila gawing commercial eh.
50 million pesos ang taunang pondo ng Manila Zoo mula sa lokal na pamahalaan. 14 million pesos ang para sa pagkain at gamot ng mga hayop, ang natitira para sa maintenance ng mga kulungan at operational expenses. 70% na raw ng mga hawla ang naisaayos. Ayon sa pamunuan ng Manila Zoo, bukod tangi na lamang itong kulungan ng mga unggoy yung hindi pa nila naisasaayos. 52 years old na yung edad nitong mga cages na ito at gusto sana nilang iparehabilitate ang kaso, kapos naman daw sila sa pondo. Ito ang dahilan kung bakit planong itaas ng 100% ang entrance fee sa Manila Zoo. Mula 40, gagawing 80 pesos na.
Malaki maitutulong kasi hindi na kami kukuha ng budget sa city government. Mas maganda kung maano kami ng 80 pesos, meron na kami funds for development. Mabilis lang ano namin, ang magiging development dito. Baka makabili pa kami ng additional na mga hayop.
Pero ang mga regular na namamasyal sa Manila Zoo, magkakaiba ang opinyon dito.
Masyadong mahal eh para sa amin. Kasi bihira lang kami magpunta dito, so taga-Pasig pa kami. Dinadayo namin to dahil mas maraming magandang mapipili ng mga hayop.
Oo, mura.
Okey lang kung mapupunta naman talaga dun sa kulungan nila at saka sa ikagaganda ng zoo.
Hinikayat ng palasyo ang mga individual o grupo na tumulong sa rehabilitasyon ng Manila Zoo. Patututukan din daw nila ang kondisyon ng mga hayop sa Bureau of Animal Industry.
Mas maganda siguro tulungan na lang kami. Kung meron kaming kakulangan, sana wag i-criticize at tumulong na lang, di ba? Eh, alam niyo naman na itong Manila Zoo nga eh, institusyon na. At ito eh, nasa history na, first zoo in Asia.
Bukas naman ang pamunuan ng Manila Zoo sa mga donasyon. Steve Dailisan, GMA News.